Tumanggap na naman ng parangal ang inyong pambansang PTV. Bukod riyan, may handog din kaming mga bagong programa na tiyak na magbibigay saya at kaalaman para po sa inyo. Kung ano-ano yan, alamin sa ulat ni Gab Villegas.
Tatlong parangal ang nakamit ng inyong People's Television Network.
Pamanang Sinukuan ng
Hinirang bilang Most Development-Oriented Documentary Program ang Pamanang Sinukuan ng programang Public Eye.
Schoolmates ng People's
Habang nakamit naman ng programang Schoolmates ang Most Development-Oriented Youth Program category para sa kanilang Green Skills for the Youth sa 18th UP ComBroadSoc Gandingan Awards.
Pangalan po ng bumubuo ng Schoolmates, kami po ay nagpapasalamat sa UPLB Gandingan Awards sa panibagong inspirasyon pong ito. Ang asahan po ninyo na ang Schoolmates ay pagpapatuloy po ang aming layunin na bigyang boses sa mga kabataang Pilipino sa iba't ibang issue na kinakaharap ng ating lipunan gaya ng sektor ng agrikultura. Gaya po ng aming sinasabi sa aming programa, Schoolmates, may pakialam ka. Para sa kabataan, para sa bayan.
Patuloy po kaming gagawa ng dekalidad na dokumentaryo para sa bayan.
Sa selebrasyon naman ng ika-425 anibersaryo ng pagkakatatag ng Malabon City, ginawaran ng special citation ang PTV ng Malabon Ahon Media Awards dahil sa patuloy na paghatid nito ng mga balita. Samantala, apat na mga bagong programa mula sa inyong pambansang TV ang handog namin para sa inyo. Kabilang sa mga bagong susubaybayan ay ang Artsy Craftsy, It's Fun, Sentro Balita Weekend at Health at Home. Ilan din sa mga dapat abangan ay ang Unity League at ang Pinoy Pawn Stars kasama ang sikat na social media personality na si Boss Toyo na mapapanood sa PTV simula May 17, alas 5:15 hanggang alas 5:45 ng hapon. Ang mga parangal na patuloy ninyong ibinibigay sa inyong pambansang TV ay nagsisilbing inspirasyon para sa patuloy na paglikha ng mga programang kapupulutan ninyo ng aral at bagong kaalaman. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.